Hey guys! So today's video ay bababa tayo. Bakit? Bibili tayo ng almusal.
I'm going out. So, balak ko sana bumili ng ano, bihon. Kaso, naisip ko, wag na kasi bak. <laughs>
So kaninang umaga pagising ko, tinanong niya ako kung gusto ko ba daw sumama mag-dinner sa labas. Eh syempre sabi ko, kung kailangan mo ako, sasama ako. Pero pag hindi mo naman ako kailangan, hindi ako sasama. Isa kasi sa rason ayaw ko sumama pag kumakain sila sa labas, nahihiya kasi ako. Pero I don't have any choice. Kailangan talaga ako kasama. Lalo na kailangan siyang may alalay sa paglalakad. So nandito na kami sa isang restaurant. Nakalimutan ko yung pangalan. This is sa Woody. Dito ito sa Sembawang. Yung vibes niya, napakalumang restaurant. Kasi yung mga display niya sa wall is mga boy band. Ang sarap lang niyang mag-chill dito. At lalo na yung lamesa nila, oh, tingnan mo, pang sewing machine. Ang cool.
Ang ganda, oh. So, matatawa ka pa kasi, oh. Sewing machine.
Gulat. <laughs>
No, it's, a, it's not even a fly, it's a wasp.
Ah.